Hanggang dyan ka na lang! Sumuko ka na! Marami ng buhay ang nawala! Bibigyan pa kita ng pagkakataon!
Ano ko? Alam ko kung saan ako babagsak! Isa-salvage ninyo ako! Hindi ako naniniwala bubuhayin pa ninyo ako! Kaya magkita-kita na lang tayo sa impyerno! Ah!
Hold your fire! Kukuha pa kami ng ebidensya.
Mike.
Sir.
Ikaw nang bahala sa kanya.
Missus
Oh, Alex. Ikaw pala. Kumusta na? Long time no see, ah. Ano nga pala ang ginagawa niyo rito?
Ikaw, anong ginagawa mo rito?
Eh di hawak yung kaso. Iniwanan ko nga yung function ko sa Manila Hotel para lang pumunta rito eh. Which means, you're out of the picture, I'm in. Get it?
Teka, hindi pwede yun.
Anong hindi pwede? Bihira naman. Ito katibayan. Order galing sa itaas na nagsasabing ako na ang may hawak ng kaso magmula ngayon.
Hindi ko pakakawalan ng kasong to.
Hindi ka pa rin nagbabago, Alex. Alangan namang magpatayan pa tayo dahil sa iisang bangkay na yan.
Anong sabi mo? Tauhan ko yan!
Relax ka lang. Naiintindihan ko nararamdaman mo. Meron din ako sarili kong mga tauhan na namamatay sa serbisyo. Pero wala tayong magagawa. Kasama na sa trabaho natin yan eh.
Anong tingin nyo?
Wala eh. Walang marka.
Putol nyo!
Na, yayariin tayo.
Mukhang marami yan ah.
Oo nga. Dito ka lang. Ako na sisilip, ha?
Okay ka lang, Benji?
Okay lang!
Nakadetain na sa bureau ang lahat ng pulis na sangkot sa nangyaring ito. Napagsabihan rin lahat ng opisyal nila tungkol sa total news blackout.
Imbestigahin niyong mabuti ang lahat ng mga pulis na yon, Pepe. Dikdikin niyo sila. Gusto kong malaman ang pinag-ugatan ng mga nangyaring ito.
Misencounter to, sir. At may umamin na rin isa sa mga pulis.
At dahil sa isang pagkakamali, dalawa sa pinakamahusay na agents natin ang napatay.
Malaking kawalan sa Intelligence Bureau ang pagkamatay ng dalawang yan. Pero higit na mas malaking problema ang kailangang hanapan natin ng solusyon.
Talagang malaking problema kung hindi tayo makakakuha ng kapalit nila. Tsak na kukutuban ng sindikato kung biglang parang bulang mawawala yung dalawa.
Siguradong may nilabag na rules of engagement ang mga pulis na yon. Dahil kung hindi, nalaman sana nila na undercover agent sa mag-asawa.
Yan ba kapatid ni Pepe?
Chong. Chong.
Mahal kong kapatid, habang binabasa mo ang sulat na ito, ay maaaring wala na ako. Ipinagbilin ko kay Vicente na ibigay lamang sa iyo ito kapag dumating ang ganitong pagkakataon. Alam mo namang noon pa man ay may karamdaman na ako sa puso at nangangamba rin ako sa panganib na maaaring idulot ng pakikisangkot ko sa politika. Pakamahalin mo sana ang aking mga anak na sina Danny at Chona. Ituring mo silang iyong mga anak na rin. Gabayan mo silang pahalagahan ang lahat ng mga naipundar kong ari-arian. Mahigpit kong ipinagbibilin na kahit anuman ang mangyari, ay huwag mong ipagbibili ang mga ito. Ang huling kahilingan ko ay ihimlay mo sana ako sa tabi ng aking pinakamamahal na asawa.
Ika... Oh, ika... Halika! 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 Mimi... Ayun! Atras! Atras! Oh. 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 Ah.
Tara! Siyempre, gusto kong malaman. Gusto kong malaman kung saan